Mainit na sinalubong ng kanyang mga kababayan si Miss World Philippines Second Princess Nelda Ibe sa pagbabalik nito sa Tarlac City. Naging instant celebrity ang dalaga at pinagkaguluhan ng mga tao sa ginawa niyang paglilibot sa lungsod. Si Aida Tabamo sa buong detalye.
Maya pagatpanapon kay kayungan, isang karangalan sa lalawigan ng Tarlac ang pagkapanalo ng Miss World Philippines Second Princess na si Nelda Ibe. Nakamit ng twenty-one-year-old na si Ibe ang awards bilang Miss Photogenic, Miss Organic sa beauty pageant. Dahil dito, mainit na tinanggap ng mga mamamayan ang kapwa nila, Kapampangan. Unang pinuntahan ni Nelda ang City Hall ng lalawigan upang magpasalamat sa suporta. Hindi rin nakalimutan na pasalamatan ang Mayor, Vice Mayor at A B C President ng Tarlac City. Si Ibe ay nakatapos ng kursong Bachelor of Arts in English sa Tarlac State University. May taas na five feet eight inches, residente ng Sitio Lambingan, Barangay Burot, Tarlac City. Ipinarada at ipinagmalaki ng mga nanunungkulan ng Department of Tourism sa pangunguna ni Melba Dizon, hepe ng nasabing department sa buong F. Tañedo Street at sa Barangay Burot, Tarlac City. Isang salo-salo naman ang inihanda ng lokal na pamahalaan at ng Department of Tourism kay Miss World Philippines Second Princess Nelda Ibe. Iba't keniking Tarlac, Aida Tabamo, nag-uulat para sa Eagle News.